Grabe, ang daming tao. Hindi ako makasingit-singit. Ay, grabe. Dikitan tayo dito. Madaming tao kasi ito yung buwan kasi mas maraming sale. Babagsak sila ng presyo yung ginto. So, seasonal kasi ito, kaya bihira lang. Once a year lang sila nag-sales mga ganitong ginto. Kaya siksikan talaga. Tiyagaan lang talaga. Karamihan dito bumili mga reseller, yung pangnegosyo ba. Pag bumibili sila, tapos ibebenta nila, halimbawa, kung yung per carats ang bili nila ay mga two thousand per grams. So, ang two thousand, so bibili, bebenta nila ay mga three thousand, meron sila isang libong tubo. So, tubong lugaw talaga pag ginto. Sa may Chinatown ito, sa Ongpin, sa harap lang ng Santa Cruz Church. Lahat ng mga ginto dito ay pure na pure, ay legit na legit talaga. Bihira, siguro wala akong makita. Wala akong marinig na may nag niloloko ng ginto. Pure talaga. Pag dito ko lang sa loob bumili sa mga pwesto, legit talaga yung mga ginto nila.
Ang mga ginto dito.
Huwag lang sa labas na baka madali ka na doon pag sa labas. May scam ka. Dito legit talaga ang mga, mga ginto dito sa Chinatown.
At dapat kung dito ka bibili ng ginto, dapat may kasama ka. Marami din kasi mga holdupper sa mga gilid-gilid, naka, mang, naka, nakamanman kung sino may mga